Guys, welcome back na naman sa panibagong video. At ngayon ay maglalaro tayo ng Blox Fruits.
Oh my gosh!
At guys, alam niyo ba, naglaro na ako kanina. Naglaro ako kanina. Ibig sabihin no, naglaro ako. Tapos mag-request tayo dito guys. Nan, papatay tayo ng ano, ng limang banditos. Pero guys, may power ako guys. Tignan nyo. Tignan nyo. Ito, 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 ito. Ito guys, ang power ko. Diba nandyan lang yan? Tignan nyo. Tayo lang ako dito. Diba sinugod niya ako? Ang galing ko talaga. Yan, fuck. Pero guys, may natutunan ako. Ito guys. Yan guys. Ilalapit mo sila dito. Ganun lang guys. Kanina humihingi ako ng ano eh. Ng, ng fruits dun sa ano, jungle. At alam nyo ba guys, eh, hindi nyo alam. Patay ka na. Hmm. Wala ka nang magagawa. Yan. Ti- nilalagyan ko din yung blox fruit ko kasi kahit wala pa akong ano, fruit. Kasi malay mo may magbigay. Niloloko ko lang kayo. Pak! Yun. Dami nyo namang... Ba yan? Ang boring naman nito. Isa laban sa tatlo. Pak! Basic. Lagyan na lang ulit natin tumili. Tapos health yan. Oh, mahina ka pa. Ba't ka pumapalag? Big tackle. Pak! Wala pa kayong palag sa akin. Kasi ako ang uh, bagong lupi dito. Ako ang bagong lupi dito. Nakikita niyo yung boat? Magbo-boat tayo, syempre. Ito guys, yung boat dati hindi pa ganyan eh. Yung boat dati ang hirap pa i-drive eh. Sa cellphone. Pag magdadrive ka sa cellphone, liliko-liko. Dito na tayo sa sa jungle. May blush pa siya oh. Ah, ang angas naman nun. Guys, ito si Adventurer. Wala, wala, wala. Kanina sinasapak mo ko. Ngayon, ako naman. Pakang! Saan ka na? Sige. Wala akong pake. Mahina ka pa. Unggoy ka lang. Tao ako. Pak, pak. Mm, pak. Bak, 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 bak. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm. Easy win. Fruit please. Fruit please. Fruit please. Fruit please. Please. Emote. Hindi siya mabait. Huwag kayong tutulad doon. Dapat namimigay kayo ng fruit. Pak.
Level fourteen lang, level fourteen na kayo, tas ako level ten. Anong klaseng kahinaan to? Di nyo ako kaya. Mahina pa kayo. Mahina pa kayo, mahina pa kayo. Mm, mahina pa kayo. Please. Fruit, please. Mabait siya, mabait siya, mabait siya. Mabait siya, mabait, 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 mabait. Ayun na nga si Pro, ah, si ano, si Bacon, si Bacon, ay Bacon. Ay, Bacon pala. Please, fruit, please, fruit, please. Fruit, please, fruit, please, fruit, please. Fruit, please. Shit. Sama talaga na itong bakon na to. Mm. Bad. Bad food. Bad food. Bad food. Bad food. Bacon. Oh, di ba pagkain naman yung bacon? Uy, gagi, naglalaban sila. Fruit, boss, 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 ah, boss. Ay, fruit lang, boss. Isa lang, boss. Kahit chop fruit. Pinapakilala ko nga pala sa inyo to, guys. Pareho kami ng damit. Pangalan niya po ay Noob. Joke lang. Si Noob. Pareho tayo noob, guys. Fruit, please. Fruit, please. Pikotakilu! Pak! Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Quico takilu! Pak! Mm, mm, patay. Mahina ka pa, unggoy. Gagi, sayang yung ano, rubber fruit. Ay, hindi niya binigay. Quico takilu! Ay, at Skylands. Oh, pakang! Ay, naku, ang basic. Pak, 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 pak. Mm, mm. Oh. Mm, mm. Yun muna, guys. Bye-bye.